Eh, dalawa lagi kami eh.
Yan, good morning mga kabuddy. Ah, dito na po tayo sa Lucky Farm. Hmm? Nagpapataba po tayo ng sitaw. Si Kaka po nagpataba na ng kamatis. So medyo late tayo lumusong. Naghatid pa ako ng estudyante. So gamit natin pataba, Yara Winner tsaka forty-six zero zero mga kabuddy. So mano-mano, bubod lang sa tabing puno. Patabaan na rin yung sitaw sa kabila mga kabuddy. Tapos possible baka bukas, uh, sprayin ulit natin ng sabon tsaka Joy yung kalamansi o yung dishwashing mga kabuddy na Max Glow. Dapat ngayon eh, alanganin na mga kabuddy, mainit na. Medyo maganda naman yung improvement sa una nating spray. Medyo luminaw-linaw na yung dahon. Kaya susundan ulit natin ng pangalawang beses. <laughs> Nadudulas ka pa. <laughs> Nadulas kasi mga kabuddy. Ano ang umulan kahapon, malakas. Hindi kasi sobrang ihagis ng ano eh. Nahuhulog sa baba eh. Pero pagka, kaya kagaya niyan patag, pwedeng ganyan eh. Hindi nahuhulog. Pero pag nakapaano, nahuhulog eh. Kagaya niya no. So ayan mga buddy, ito yung gamit nating abono. So pinagmix ko na siya. Yara Winner to, yung kulay, ano bang kulay ito? Kulay green. Yung white naman yung forty-six zero zero.
Tatabain na sila at uh, palabas na yung kanilang pang-apat na dahon. Tapos yung palay pala natin mga kabady, kung makikita nyo eh, malaki na. So twelve days ngayon yan mga kabady. Dahil A four sabog yan, a sixteen tayo ngayon. So pang-spray na siya ng pang, pangdamo. Pero since may tubig yung bana, nag-aantabay pa tayo na medyo matiktik pa siya mga kabady. Kasi umulan nga kahapon. Siguro possible baka bukas ay mag-spray tayo ng pang pamatay sukal. two days. So sixteen, seventeen, eighteen. So eighteen, pwede na natin sabugan o applyan ng unang uh, pataba o abono. Pagkatapos natin mag-spray ng pangdamo, papalipas tayo ng mga two days para malantay yung damo, tapos sasabayan na natin ng abono. So sa patubig mga kabady, hindi muna natin siya patutubigan kasi may tubig pa at saka tuwing hapon, uh, kalimitan mga kabady, eh, umuulan. Kaya yun, makakamenos tayo sa diesel. Ang kailangan natin patubigan, yun, yung tatamnan ng panibagong palay mga kabady. Siguro, kung mayari tayo maaga sa mga trabaho natin dito sa gulay, tututukan na namin ni Kaka dahil nandun na yung Voltron natin, nakaset na yon. Lalagyan na lang ng P V C kulay black para maandar na, para mapatubigan kasi ayusin pa yung mga pilapil mga kabady. So para saan nga ba yung mga pilapil? So yung pilapil mga kabady, yun po yung pipigil o kokontrol sa tubig natin. Para kung saan natin gustong papuntahin yung tubig, meron tayong control. Yun po yung tinatawag na pilapil mga kabady. Pilapil sa iba, ewan ko anong uh, tawag o anong ano nila sa ganon mga kabady. Dito po sa amin, sa Nueva Ecija, ang tawag po namin ay pilapil. Yung nakapakama siyang ganyan na kung saan pwede kang tumapak pagka may palay na mga kabady. Yung kagaya ng ginawa natin dito, yung isang pilapil dyan sa gitna ng palayan natin. So dito marami-rami yun. Talagyan sa gitnang ganyan, tapos division. Dahil pag inang tractor natin to, papatagin pa natin yan mga kabady, kasi pag hindi natin pinatag, tayo din mahihirapan. Tsaka mabilis tubuan ng sukal o damo. Pagka yung ibang parte may tubig, tas yung isang parte walang tubig, so sisingaw yung damo doon mga kabady. Tayo rin ang mamumblema sa pang-spray ng pangsukal. So kailangan halos uh, dapat naka-level siya. O kung hindi man ma-perfect, syempre mga kabady, dapat halos lahat nadadaanan ng tubig. So ayun, tuloy na tayo sa pagpapataba.
Sarap na kayo ko, oh. May puwet.
So ano mga kabady, ano nangyari sa mga baboy? Ba't daw? <laughs> Nangitim? Tapos tayo ng kulungan mga kabady. Tanghali na. Luksuhin na sila mga kabady.
Kaya mga kabady, tapos tayo magpataba dito sa sitaw natin dito sa may tabing kubo. Si Kaka, di ko lang alam kung tapos na rin sa kamatis mga kabady. Matindi ang init. So inaasahan natin ito mamaya, baka umulan na naman. <laughs> Hey! Luto muna tayo ng ulam. Nakapagsalang na ng kanin si cameraman. Ito ulam natin. Bili tayo ng alalang bangus. Sabaw. Tuloy muna natin. Ay, umi-slide. Pali.
Oo, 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 oo.
Baliktad kasi.
Huwag kayo mangangagat.
Maagat yan.
Ay, ganyan lang yan, hindi naman. Yung dalawa tuwa.
Yeah.
Eh. Kumakain daw sila yung naka-vlog. Isa naman nanginginig ang kamay.
Bakit?
Ewan, bata na yan.
Kinakabahan.
Ewan ko.
Ganun lang ka. Kakabahan kayo. Pataran pa.
Maimas. Ay, bitag pa yan. Ay, ibig mabutas.
Hindi nabawasan yung kitineka.
Isa.
Eh, hindi, naalanggam yun eh.
Ah, na lang. Di na bawasan ng aso, no? Ako kayo.
Yung itlog. Yung itlog.
Di na bawasan.
Ng
Aso.
nutrisyon.
Di na ba yun? Tatlo.
Dalawa.
Dalawa pala rin. Baka ako hindi na itlog.
Nagtampo na naman. <laughs> Pag ano kasi kainin.
Iluto nyo pa kasi.
Hmm, kain tayo. Bali. Pataranta.
Ayan tayo. Peace. Ah, puro karne. Ano mo to? Ano to? Isa sa akong gamot!
So, thirty mil. Kaldo. Nakagasolina mga kabady. Nakagamot para sa kalamansi. Ay, rin yata ako ah. Salamat po sa tindahan ni ano, MackiMoto.
Salamat sa tindahan ni MackiMoto.
Makakabayad din po tayo pagka marbest na.
Yari oh. Ilan pa? Ha?
Badis. Full atik. Atik. Mag-aatik ng ampalaya.
Ito.
Ayun o, body stick pa ako ah. Ito. Oh. Lalaki. Ito pa. Body stick to body stick. Pa. Ayaw matanggal. Hindi mo na. Pero marami siyang natanggal. You know? Silipin natin yung palay dito mga kabady sa bana kung may papilo-pilo ang damo. Pero damo dito sa gilid, pero doon wala oh. <laughs> Babad sa tubig eh. Walang damo ka.
Saleke, madamura ko lang salay.
Si camera, tinatapaan yung ano eh, salay.
Ano?
Dito lang may damo sa gilid.
Kapay mo na ang tamo. Ang bulod. Ako na yung mukha yan yung bukas na ako.
Ano?
Pre yan. Pati itang kaya ng panulo.
Riyan ko na yung puti yan ano.
Grass stop.
Grass zero.
Ay mo rin grass stop. Mas malaki pa ka dapat ng stop kaysa kay zero.
Mas magandang grass zero.
Zero.
Walang damo, zero.
<laughs> Pati pala zero.
Walang damo, walang palay.
Suplex.
Ang biling
Traktor. Ay, traktor. Hanggang traktor.
tractor pala.
Ay, pala mo na oh. Oh.
Hindi, tinabi ni Kuya.
Mag-scatter ako ng sitaw. Kaka magbububong.
Kinuha, hindi talaga ito. Tinik. <laughs> Lulusot sa pamit yung tagusan.
Ito na mga kabuddy. Humaba na ng gusto yung sitaw. <laughs> Ah, dito na sa taas. Mahirap ng scatter. Lagyan natin ng ano, diskarte. Lagyan natin yung tasik. Diba? Bilis. Babalik na lang natin. Sumagad na sa bubong. Talim ng init.
Tubig muna tayo mga kabady. Pito pa. Pitong tudling pa. Tara, balik tayo ulit. Ang mayari ngayong araw mga kabady. Ba, ambon na. Ambon na. Pito na lang. Oh. Tapos na mga kabady. Last na to. Gabi na. Dito lang pala mayayari eh. Hindi mo agad sinabi. Yari na. Tara, let's! Papakain pa tayo mga baboy mga kabady.